Hi Idol, Tabaco City Albay. Baka ang ibig niya sabihin, lumibot naman nga daw ako sa Tabaco City.
Bye.
Yun lang pala yun.
T. Bali.
Bali, apat nga lang kami, si Dayani, pamangkin niyang sa Angel.
At.
Ate, kami pagkatiktik yata to yay. <laughs> Joke lang.
Lang.
Tapos ang poging-poging si Rafi. At saktong-sakto, mag-aabang na nga sana kami ng tricycle.
At.
May bigla naman dumating at may binabang pasahero.
Gil. No.
Nakilala nga din ako ni Kuya at sa kanya na nga din kami sumakay.
At.
Eto nga, pabiyahin na kami. Brrrr. At dahil malayo nga din po ipupuntahan namin, dumiretso na nga kami dito sa terminal na katapat nga po ng S M City Legazpi.
R.
At kesa nga daw po mag-jeep kami na napakainit.
P.
Konti lang naman nga po yung diferensya sa pamasahe at magbaba na nga lang kami.
Init.
Hindi siksikan dito, malamig, tapos mabilis pa nga po yung biyahe.
Hindi.
Bali yung dalawang bata nasa likod at pinalipat nga kami ni Kuya dito sa harapan.
Ay. Hindi.
Hindi pa naman niya aalis, sa tamang hintay nga lang po ng mga pasahero.
Sabi nga ni Den, magban na nga lang daw po kami kasi nga po para mas mabilis nga daw po yung biyahe po namin. Kasi po kapag nga po jeep, hinto, ayan, may sasakay, may bababa, tapos baka gabi, abutin po kami ng gabi. Eh dito po sa van, dire-diretso hanggang doon na po sa pinakabayan po ng Tabaco. At kasalukuyan nga po naghihintay pa nga po ng mga pasahero bago nga po kami umalis at lima pa nga lang po kasi kami dito sa van.
Nandito na nga din lahat ang destination, may biyaheng Tiwi. Yung katabi namin na to, Nabua.
Yung Ayan.
Ayan pa yung iba, Bulan, Pio Duran, Sana sa susunod na pagbalik namin, makapunta naman nga po ako ng Sorsogon.
Iriga. At
Meron pa nga dyan Liwag, Naga, Pilar at ang nasa dulo, Bacacay.
Ga.
Hindi naman na nga din po nagtagal, sa ilang minuto nga lang po namin ng paghihintay.
Hindi.
Eh mabilis lang naman nga din po napuno yung sinasakyan namin eh.
Tay.
At ayan nga, nadaan na nga kami ng bayan ng Santo Domingo, diversion ng Bacacay, bayan ng Malilipot.
At Go. Bay.
At papasok na nga din kami ng bayan ng Tabaco.
At
Kabilisan nga din, hindi man lang ako na bumaba na nga kami sa pinakasentro ng Tabaco City.
Bunip.
At shoutout na nga din kay kuya nakakilala sa akin.
Ti.
At lakad, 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 lumakad na lumakad.
Ano.
At hindi ko nga din akalain na makakatungtong ako dito sa lungsod ng Tabaco City.
At.
At minsan nga din nung nauwi nga kami sa Bicol, nadadaanan ko nga lang.
Ati.
At ang masasabi ko lang po, nung nakita ko nga po yung pinakabayan nila, talaga nga naman po napakaunlad.
Ti. Mad.
Madaming mga mall, madaming tao. At parang ang peaceful nga din ang lugar nila.
Tao.
At syempre hindi ko na din sila ipagkakataon na to para makapagpa-picture sa I Love Tabaco dito sa kanilang city hall.
At.
At oo nga pala, hindi nga po dyan yung destination namin.
Ul.
Pero at least nakapunta ako sa Tabaco City.
Min. Ti.
Pagkatapos sa van, sumunod naman nga po kami nag-tricycle. At ang singil nga lang po sa amin ni Kuya, twenty-five nga po isang tao.
Kel.
Sa totoo nga lang, uuwi na nga sana kami ng mga araw na.
Sao.
Bigla naman nga ako tinamad, kaya sinabi ko kinabukasan na lang.
Bigla.
At sabi ni Dayan, sayang naman nga daw yung araw ko nandun lang kami sa bahay.
At.
Kaya nagaya nga po siya sa bayan ng Malinao.
Kaya.
At lilibutin nga namin yung isa niyang kapatid at mga pamangkin.
At.
Ang buong akala naman namin, pagkababa namin ng tricycle, doon na nga agad yung bahay.
Ang
Eh wagas naman niya kasi makapagturo yung isa pamangkin ni Dayan na akala mo nandyan lang sa tabi.
E.
Sobrang papasok, parang dumadaan na nga din kami sa bakuran ng may bakuran.
B.
Eh. <laughs> Ay grabe, hindi pala basta-basta yung daan papunta sa bahay ng kapatid ni Dayan.
Ay.
Mga nagkatakutan nga at may gumagapang nga doon na as, kaya dali-dali na nga kami tumatak.
Mga
At bahala na nga si Batman kung madadapa eh.
Bu. Grabe, layo pala ng bahay ng isang kapatid ni Dayan.
Wala nga po siyang kaalam-alam na dadating kami, kaya na nakita kami, labis ang tuwa. At siya nga'y parang hindi na makapaniwala.
At.
At sa mga nakapanood nga po nung nakaraan kong video, balik kasama nga din po namin sila nung lumibot nga po kami ng sementeryo.
Ala.
At sa haba nga ng aming biniyahe, ay sa wakas nakapagmerienda din.
At. Hey. So din.
Paano, hanggang dito na lang, ituloy na nga lang po natin yung kwento sa susunod na video. Bye-bye!
Uuwi.
Uwi na kami ng Nueva Ecija.